Isa siyang OFW na na-discover niyang nagdadalang tao si Mrs. sa iba. Tinanggap pa rin niya, kaya nga lang ngayon, eh, nakikipag-usap pa rin daw si Mrs. sa dating boyfriend, kaya gusto niyang humingi ng payo sa'yo.
Naku, masakit yun. Magandang hapon po, Sir Wilson.
Magandang hapon din, sir.
Pakumbaba ka na, tinanggap mo na yung mapait na pangyayari sa inyo.
Inaano ko lang po kasi, sir, yung dahil sa anak namin eh, kasi anak namin lima eh.
Opo.
Tapos ganun pa yung nangyari. Sabi ko sa kanya, oh, bakit nakikipag-ano ka pa sa kanya na halos nga sobra ng sakit ang naramdaman ko sa nagawa nyo.
Kaya nga po.
Tapos ganun pa rin yung palagi pa rin kayo nagkukontak. Tapos sabihin pa doon sa message na magpapakasal daw sila. Sabi ko, okay lang, sige, pakasal kayo. Tapos sabi niya, pag manganak daw siya, yung anak daw ibibigay niya daw doon. Sabi ko, wag. Kasi once na ibinigay mo doon, pag nagtrabaho ka, ganun pa rin, magkikita kayo na magkikita dahil may anak.
So, ang kondisyon, sa iyo yung bata, sa inyo yung bata, alagaan nyo, tuturingin mo na parang anak mo na rin.
Oh, isama ko doon sa mga anak ko dahil anak niya, siyempre, kahit ganun nangyari sa kanya, kay mag-asawa kami, kasal kami, wala kang kwan, sir, kay, oh sir, ay Manuel Bron baga yung pangalan niya, sir.
Ah, kasal po kayo. Kilala niyo po yung lalaki. Taga saan daw itong si lalaki?
Andyan, sir, sa Litex, Riverside. Kinausap ko.
Alam ba ni Miss na pupunta kayo rito?
Oo, sir.
Pero kinumpranta niyo na po si Mrs. tungkol doon sa pakikipag-usap pa rin niya doon sa kanyang karelasyon na si Manuel.
Oo. Oo.
Hindi ba kaya siyang iwanan, sir?
Eh, depende po.
Humingi kayo ng payo sa akin, so kung ano po yung sasabihin ko, eh dapat sir, kaya niyong tanggapin.
Oo, sir. Oo, sir.
Anyway, nandyan ho si Miss Telma. Mas maganda pag-usapin ko muna kayo, baka kung ano po yung gustong sabihin ni Miss Telma at gusto mong sabihin, baka magkakaunawaan kayo. Miss Telma, magandang hapon. Ma'am, si Manuel Bron muna. Mr. Bron, magandang hapon po.
Po ako niya lalaki niyan, dapat nga yan, ang reklamo ko, inaanting niya ako eh.
Huwag ka matakot kung pinapahunting ka niya. Baka pinapahunting ka niya para mag-usap-usap kayo, para pagsabihan ka niya na tantanan mo na misis niya. Sabi ko sa'yo, pasalamat ka nga, buhay ka pa rin ngayon. Sa ibang lalaki ito nangyari, sir, baka pinapatay ka na. Di ba, sir, alam mo na may asawa si Miss Telma?
Sabi na ho kasi ng babae, wala daw ho siyang asawa, kaya ako siya pinatulan, sir.
Alam mo na may anak nga eh. Tapos sabi mo pa nga sa akin, mahal na mahal mo anak ko na yung bunso. Bakit na mahal na mahal mo? Ano bang palagay mo? Anak mo ba yon?
Ano?
Di mo alam na kasal kami.
Yun na ho. Ito po, papaliwanag ko po. O, inano ho sa akin yan ni Telma nung sabi niya may anak daw po siya, yung bunso. Nung kami pa, syempre, minahal ko rin yung bata.
So, hindi mo alam, sir, na itong si Telma ay kasal at sila ay hindi pa rin sila hiwalay nung si Wilson.
Hindi ko, wala ho akong kaalam-alam, sir.
Ngayon, na alam mo na, Yung sitwasyon. Bakit nakikipag-usap ka pa rin kay Telma?
Kasi sabi po ni Telma, yung bata, ibibigay niya daw po sa akin.
Pero alam mo ba, hindi kay kasal, wala kang karapatan sa bata. Hindi mo pwede sabihin, kukunin ko yung bata dahil anak ko yan.
Opo.
Para napakadali mo magsalita ng ganon. Matapos mo buntisin si Telma, tapos ganon-ganon na lang, kukunin mo na lang yung bata. Ang tapang naman ng apog mo.
Hindi ka...
Miss Telma, magandang hapon sa'yo.
Yes po.
Andito si Mister. Humingi siya ng payo sa akin. Sabi niya, pinatawad ka na raw niya, pero ang masakit, eh bakit daw patuloy ka pa rin daw nakikipag-usap kay Manuel?
Nung minsan po.
Matanong lang kita, diretsong sagot. Mahal mo pa ba rin ba si Wilson? Manuel, sir, ano pong plano nyo?
Minsan ho natawag yan sa akin si Telma kasi po, ang lagi niya sinasabi sa akin, hindi tanggap ni Wilson yung anak mo, kaya sa'yo ko ibibigay at pagkatapos mag-iibang bansa ako. Yun lang po, sir.
Mr. Bron, paano kayo nagkakilala ni Telma?
Palagi ho siya kasing ano yun, eh, dumadaan para mag-igib ho sa balon eh. Nagpapatulong ho siya mag-igib. Yun lang po. O kasi naaawa po ako sa babae kasi ang bigat po ng binubuhat niya araw-araw po eh.
Doon kayo nagkakilala, doon sa Igib.
Yes, sir. Tapos po, sinapak po yan si Telma ng driver. Ako po yung nagtanggol sa kanya.
Bakit siya sinapok ng driver?
Sir, ando doon ho ako sa bahay no, natutulog. Bigla niya akong tinawag. Pinuntahan ho namin sa ano, yung driver hindi ho namin nakita. Tapos ang sabi po niya ni Wilson, sige, ano mo dahil picture mo, Bron. Ako bahala dyan pag uwi ko. Sabi pong gano'n ni Wilson.
Ah, so nakakausap mo pala si Wilson.
So, sir, magka-video call po kami niyan.
Sir Wilson, alam mo pala na si Telma, si Miss at saka si Manuel ay
Naging close na.
naging close na. At in fact, pinagkatiwala mo pa ata. Sabi mo, sige, pagdating ko dyan, sapukin ko yung driver.
Hindi, ang ano niya, sabi niya, concern daw niya po siya sa kuan, nangyari. Ay yung asawa ko naman ay wala naman ibang malapitan, doon naman siya naglumapit. Sabi ko pa sa kanya, bakit hiyan, abot naman ng oras, iba na naman yung kakalabasan, problema na naman. O ganun talaga, hindi nagsala, sir.
Pero base sa mga kwento, hindi ko na po gagatungan. Alam mo na kung sinong may kasalanan talaga.
Hindi ko nga malaman yan sa inyo, sa kanilang dalawa, sir. Pagdating ko, ganyan na eh. Para tago pa ng asawa ko. Sabi niya, magtatrabaho, tapos ito pala, doon pala natutulog na kasama niya pa sa Litex.
Alam mo, Mr. Bron, may kasabihan sa ating mga lalaki, yung kay Juan ay kay Juan, kay Pedro kay Pedro.
Yes, sir. Yes.
Huwag pinapakialaman ni Pedro yung kay Juan.
Yes, sir.
O, alam mo naman pala may asawa pala ito si Telma, eh nagkikipag-usap ka pa pala kay Wilson, Di ba, nagbi-video call pa kayo, you know na si Wilson at si Telma ay nagsasama pa rin pala, mag-asawa sila, eh bakit mo pa rin pinagpatuloy ang relasyon mo kay Telma hanggang sa nabuntis mo siya?
Yes. Oh, sir, hindi ko lang po talaga nalaman, sir.
Sana ikaw nang lumayo bilang respeto dito kay Wilson.
Yes, sir. Pasensya na.
Okay, sir, gusto mo kausapin si Telma? Miss Telma!
Sir,
Oh, sir, gusto mo kausapin? Bigyan ko ng 5 minutes.
Hello.
ano?
O ano kuwan natin, maghiwalay na lang tayo kung ganun pa naman yung kuwan mo eh. Kasi pag nag-aalis ako, ganun pa rin yung nag-uusap kayo, may relasyon pa rin kayo, di ganun na rin yung gawin natin para ako wala na akong mag-ano pa sa'yo na mag-alala na ganito, ganito, tago-tago pa ba o ano.
Mm. Ah, parang diniplomasya mo lang ako, okay.
Oo.
Oh, okay daw. Tama ka, miss.
Hindi kita diniplomasya.
Wow! Sir!
Oo. You can read between the lines.
Sir! Sir, pag hindi mo pa rin nabasa yung kanyang naging reaksyon sa inyo, yung sinagot kanya ng K, sana mabasa mo yon.
Mm.
Ngayon, mabalik tayo sa pinaka-issue. Doon po sa bata, lahat ng bata mapupunta sa inyo, tutulungan kita. Yun ang may tutulong ko sa iyo.
Salamat sir.
Move on, alagaan mo yung mga anak mo. Okay, sir? Okay lang, sir.
Noon pa nga sir, iniisip ko na yan sir eh.
Magsama ka ng loob, iyak mo yan.
Hindi, ano na sir, nasanay na yung ano ko eh.
Okay lang. Okay, good. Okay, sir.
Wala na akong kuwan sa ano eh. Kay, ano, ang ginawa niya na nga eh.
Mr. Bron, wag mo na ulitin yan.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Pasensya na rin po.
Magsisi. Hindi, wag kang humingi ng pasensya sa akin. Sa kanya ka humingi ng pasensya. Sir, pasensya na raw. Sige, humingi ka ng sorry kay Mr.
Oo.
Wilson.
Pasensya po, Kuya Wilson.
Pasensya pero nasira na yung pamilya.